Hi guys, reminder lang doon sa mga nagpakabit ng sticker tapos temporary P A yung gamit nyo or hindi legit yung P A nyo. So mag-ingat-ingat lang tayo lahat dahil nga mainit sa mata yung sticker. So pag nagkabit kayo ng T N B S sticker, so malalaman na ng L T F R B or ng L T O na kayo ay T N B S. So pag may operation, madali na nila ma-check and madali na kayo mapara. So marami ako nakikita na pinapara ng L T F R B. So i-check yung mga documents natin. So ingat-ingat doon sa mga palakad and temporary lang yung P A nila. And nagpakabit kayo ng sticker ng T N B S. So ingat-ingat lang tayo and mabuti na lang hindi rin natuloy yung rehabilitation ng EDSA dahil magkakaroon ng odd even scheme. So kakailanganin talaga natin magpalagay ng sticker. Pero reminder lang ulit, hindi yan pangmatagalan, na postpone lang ang rehabilitation and siguro sa mga susunod na buwan ay itutuloy pa rin yan and kakailanganin nga natin lahat magpalagay ng sticker. So ingat-ingat lang doon sa mga temporary P A, sa mga hindi pa nakakapagkuha ng legit P A, so asikasuhin nyo na. And doon sa mga expired, so ayusin nyo na lahat ng inyong mga requirements dahil nga mainit na yan sa mata ng L T F R B, L T O, and madali na tayo nila ma-checkpoint pag mayroon silang operation. So yun lang, maraming maraming salamat and mag-ingat tayong lahat.